Hey, what's up mga kajologs? Good morning, good morning, good afternoon sa inyo lahat. Welcome back sa aking YouTube channel mga ka-YouTube. Kasama ko si Mrs. Sa ko sa trabaho ng mga kajologs. Mag-hi ka sa kanila. So, magtrabaho. Walang pahinga no mga kajologs no.
Trabaho ng trabaho.
Ayan. Hatid ko lang siya dun sa kanyang work. Yan, good morning, good morning sa inyo lahat dyan. Shout out mga kajologs. Ayan, maganda na naman yung weather for today. Oras 8 ng umaga. Alas 8 na ng umaga ng mga kajologs. Ayan. Ayan, dalawa yung trabaho ni Mrs. Kaya wala siyang pahinga. Monday to Friday sa isang trabaho. And Saturday, Sunday nasa hotel siya mga kajologs. Alright. Ano masasabi mo sa kanila? Wala kang masabi?
Ay, ano ba?
Wala kang masasabi? Ano masasabi mo sa buhay Canada?
Ah, patay-patayan.
<clears throat>
Pag may mortgage ka ron.
Ayan, pag may mortgage ka, tuloy-tuloy.
Eh, patay-patayan mo rin dan eh.
Walang pahinga. Ayan, pag may binabayaran ka ng bahay.
Pag single ka lang dyan, mabuhay ka.
Ayan, pag meron kang nang
Okay lang sangka obra pag single, pero pag ikaw ay may pamilya at may mortgage ka mga kinabayadan dyan.
walang pahinga.
Kulang pa.
Ayan, walang pahinga mga jologs.
Kulang pa. Darwa ka obra, kulang pa.
Kaya, kasi yung iba, sabi nila,
Yung ano nga lang, ang mga bangko dyan, pag may trabaho ka, gapautang, kaya may pulan ka gawa kang imong ano. May pagkukunan ka kang mga kulang-kulang mo nga, kulang sa bayarin.
yan, tama yan.
Sa bayarin.
Alright. Yan. Yung iba kasi, dalawa, maraming trabaho, no? 4, 5, 6, 8.
Oh, sino ko dyan nga apat, lima, anim, pito, walo, patay rin dali.
Ayan, maraming trabaho.
<laughs>
Alright.
Trabaho kang pagkatapos ka trabaho, masalyo liwat. Gabi rin, ano oras rin makauli?
Ay, akala ko 8.
Wala rin katurog.
<laughs> Akala ko 8 yung trabaho. <laughs>
Sa tatlo siguro, patay ron.
Ay, mahirap yun. 3, 4 yung trabaho mo, no?
Wala namang tatlo, apat. Ano ka, ano dan dyan?
Ah, wala ba?
Amo rin eh.
<laughs> Walang 4?
Walang tatlo, walang apat. Ano pa?
Mayroon nga iba dyan, no?
Ah, may tatlo.
May 4 yung trabaho eh.
May tatlo. Oh.
Hindi naman 2 hours, 2 hours.
Magtrabaho umaga. Pagka hapon hanggang gabi, hanggang ano na naman, di may tatlo, pwede pa. Pero, sus, yo, patay-patay rin dan nga ano.
Ay.
Walang tulog na yan.
Kaya pag mayroon ka nang bayarin, oh, wala ka nang ano, pahinga. Kasi pag marami ka na mga part-time,
Pero kung mga malalaki yung mga anak mo dito, makakatulong sila sa'yo kung makakatulong.
ay ang ano dyan, yung ano dyan, pag marami ka trabaho, doon kanila babawian sa tax.
Marami kang trabaho. Ano bang marami? Tatlo, tama. Yan ang pinakamarami, yung tatlo. Wala nang apat, lima, anim, pito, walo, wala na. Ano yan, isa lang yung katawan mo.
<clears throat> And dito naman yung mga dito sila kumukuha ng mga pagkain, no, yung mga homeless na ano, no. Ito, may tatawid pa daanin natin. O, ayan naman, bilisan mo. Ay nako, malilit na kami. Ayan, oh, walang mga bayan.
Bangko lang talaga dito yung makakapitan mo. Bangko. Pero pag ubos rin yung account, yung ano mo, eh wala na te.
Bronco.
Trabaho ka ng trabaho. Doon mo na lang yan mai-enjoy pag ikaw ay retired na. Okay pa yung katawan mo.
Pag hindi na retired, pag ano, pag halimbawa, hindi ka pa retired, wala. Ano ma-enjoy? Ano sinasabi mo ma-enjoy?
Pagtapos na yung ano mo, pagtapos na ang pag mag-retired ka na, oh, hindi ka na magtrabaho.
Oh. No, bali,
Siguro marami ka nang na-contribute nun.
pensyon ng abangan mo.
Pag dalawa-dalawa trabaho mo, may na-contribute ka na na madami dun sa ano, sa gobyerno.
Eh,
Pag abot ko ng 65, ma-retired na ako. Sawang-sawa na ako. Ngayon nga, sawang-sawa na ako. <laughs>
Alright. Ayan ang sabi ni Mrs. ano mga kajologs. Ayan, yung buhay-buhay rito sa Canada. Ayan. Medyo makakasurvive ka rin pero mas maganda kasi rito kasi lahat makukuha mo. Pag nasa Pilipinas ka, itong sasakyan na to, hindi ko ito makukuha. Yung tatlong sasakyan na nandito sa akin, hindi ko makukuha yun pag nasa Pinas ka. Ayan.
Hindi, dito makukuha mo, pero doble-doblehan mo ng trabaho.
Kaya nga sa Pinas, hindi mo makukuha. Makakabili ka ba ng sasakyan sa Pilipinas? Hindi, di ba? Kaya dito, iba yung buhay dito.
Ay, hindi. Kung
Mga ordinaryong tao ka, hindi ka kagaya ko, ordinaryo lang ako sa Pilipinas, wala akong sasakyan.
ano,
Eh dito, may sasakyan ako, pantay-pantay lang dito. Walang mahirap, walang mayaman.
yun nga, malamig lang. Malamig.
Walang mahirap, walang mayaman dito sa Canada. Yung kinakain ng mayaman dito, kinakain mo rin. Sa Pilipinas, mayaman ka, yun, nakakainin mo. Mahirap ka, hindi mo makakain yung pagkain ng mayaman. Eh dito, wala. Parehas.
Makain mo rin eh pag may trabaho.
Wala. Maraming ano dun. Iba yung ano dun.
Mm.
Dito, maganda buhay dito sa Canada.
Ngayon, may mga ano na ang gobyerno doon. Meron ng tulong. May mga tulong na sila sa Pilipinas.
Wala, hindi sapat yun. Ayaw yung sinasabi ng iba na mahirap daw yung buhay dito sa Canada, umuwi ng Pinas. Ay, iba, ewan ko sa kanila. Ano, hindi ko alam kung anong nangyayari sa kanila. Ayan, yung sa atin lang, eh talagang kung ano lang ang nandyan, yun lang. Mayroon nga dun na ano, yung isang vlogger. Vlogger ata yun. Marami daw siyang utang kaya umuwi, lumipat ng ibang ano, ibang lugar. Wala. Wala rin siya, wala yung ano yun, wala siyang ano, tawag ito. Ay mga kajologs, ano.
Paano kasi pag mag-uwi sila sa Pilipinas, di ano, bongga-bonggacious. Bonggacious.
<clears throat> Parang tatakbo ng senador, ano gano'n.
Oo. Pagdating dito, sige.
<laughs>
Sige. Kayod, kayod, kayod.
Parang kongresista na pag nagbuhos ng ano, ng bigay-bigay, no.
Yakala tuloy ng mga tao doon. Masarap talaga ang buhay dito kasi, ayan.
Eh, ito mga kajologs, real talk lang ito, real talk lang, no. Pag-usapan lang ano, kung buhay-buhay dito, no.
So, nasa inyo na yan kung bigyan nyo ng ano, masamang saloobin. O mag-comment na kayo dyan down below sa aking subscription kasi i-upload ko tong video. Mag-comment na kayo dyan, ano. Tama ba yung mga sinasabi ko, mga kajologs, ano? Alright. <laughs> Comment kayo dyan kung tama lang yung sinasabi ko. I-upload ko itong video mamaya o bukas na lang siguro.
Ay, Diyos ko.
Kung medyo may nasabi akong mali, eh, pagpasensyahan nyo na. Ngayon, kung sinasabi ko totoo, eh, totoo naman eh. Tatlo yung sasakyan ko rito eh.
Basta totoo talaga sinasabi ko.
<laughs>
Walang matitira, walang matitira pag ikaw ay may mortgage.
Yan. Ayan.
Ah?
Comment na kayo dyan pag,
Kasi marami ka talagang bayarin na eh. Hindi katulad sa nangungupahan ka lang, nag-aano, oh, single, pwede, makakaipon.
ayan. Pakinggan natin si Mrs. yung kanyang saloobin.
Pero pag marami ka namang anak dito, kahit may mortgage kayong binabayaran, marami kayo sa isang bahay, nagtutulong-tulungan, makakaipon din. Oh. Eh paano yan pag nagkaasawa na yung mga anak mo?
Tama yun. Wala na.
Nagkaasawa na sila, magkakaroon na sila ng sariling pamilya.
Wala na.
Wala na.
Ay, yung bahay mo, wala na titira.
Magtrabaho ka na ng bongga din.
Ayan. Pag na-upload ko itong video, may maraming magko-comment dyan eh. Baka sabihin, uy, ang yabang naman ito.
Eh, ano naman ang kinayayabang, eh, nagsasabi nga ng totoo, anong yabang dyan? Eh, wala nga matitira sa sahod, dalawa na pa, walang masisira, baon na baon pa.
Eh. Ayan. Ayun ang bahala, no?
Eh, wala namang natulong sa ating mga bata eh. Wala pa naman eh. Tayong dalawa lang naman eh.
Ayun, shout out dyan guys sa inyo lahat, ano? Shout out sa mga kaibigan natin, mga YouTuber, ano? Especially dito sa Canada, yung mga YouTuber dito sa Canada, shout out sa inyo, no? Ayun, shout out dyan kay Boss Marco, kay Bro Victor Kabunsoy, Bro Orange. Yung lahat mga vlogger dito sa Canada, shout out sa inyo dyan. O, hindi ko na kayo isa-isahin kasi marami na kaya tayo rito sa Canada, no? Sa Saskatoon, maraming mga vlogger na rito guys, ano? Ayan. Pag may nakita kayong hawak-hawak na camera o kaya GoPro, nagba-vlog yun.
Vlogger. Ang tanong, nakasahod ka na ba?
Ay, isang beses pa lang.
Isang beses. Registration pa lang yun. Yun lang. Wala na. Yun ang sinahod mo.
Meron pa. Meron pa. Pag may walang nanonood ng video mo, wala ka sa huli. Ayun, huli. Oh, natuwing. Natuwing. Huli ka. Uy, oh, natuwing ata. Anong nangyari dyan?
Baka ano yan. Baka ano na sasakyan.
Na-disgrasya yun ah.
Ay, Diyos ko.
Pingkaw na ang mga kamay.
Kaya YouTube, magpasahod ka na YouTube. Bigay mo na yung aking ano dyan.
Katulad ng isang vlogger, namimigay siya ng, oh, pag makatamang sagot, magbibigay siya ng $20, $10, $5. Para marami ang manunood. Oh.
Gagong Pinoy, shout out sa'yo, Gagong Pinoy ha, bro. Shout out bro. Eh, lahat ng mga vlogger, shout out dito sa Canada lang ha, ng mga vlogger, shout out.
Init.
Nalulusaw na yung snow guys, ano. Paubos na yung snow. Nalulusaw.
Magbabayad ka pa ng tax pag marami kang trabaho. Pag dalawa trabaho, magbabayad ka.
Pag dalawa yung
Trabaho mo! Katulad sa akin, dalawa.
nagbayad ka ng tax.
Full time, part time. Pag sa Pilipinas na money, 100,000. Kada taon.
Ay, yung pasok kasi
Kailangan may RRSP.
kailangan meron kang ano, yung retirement saving plan. Pag medyo may edad ka na, mayroon kang makukuha ano.
Diyan, bawas doon sa ano yung pag kung sa trabaho, kukunti lang yung
May pensyon ka na nun.
bayarin mo dating sa tax. Kung wala, kakaumpisa ko pa nga.
Magpipension ka na.
Mga
Alright. Malapit na tayo, guys. Malapit na tayo sa work ni Mrs. ano, mga kajologs, ano. Ay, tingnan mo, walang bus na dumadaan, ano. Ay, kaya dito kasi pag nag-aantay ka ng bus, mga 30 minutes ata o 1 hour bago makadating yung bus, ano. Mahirapan ka talaga pag mag-ano rito ng bus pag nag-commute ka, no.
Hindi naman, pag ano lang.
Ay, lalo na pag snow,
Hindi, pag Saturday, Sunday. Pero pag weekdays, okay, may mga bus.
pag weekdays.
15-15 minutes.
Ayan.
Every.
So dito na tayo guys sa kanyang trabaho, mga kajologs, ano. So, mamayang hapon ulit tayo susundo, ano.
Okay, bye-bye.
Alright, ayan, magbabay kasi kanila. Ayan.
Bye-bye! Bye-bye mga guys.
Ayan siya. Ayan na siya guys. Ayan mga kajologs. Go. Ayun. Ayan yung kanyang trabaho dito sa hotel, ano, mga kajologs. Right. <clears throat> Ayan, ganun dito, pag wala kasi akong pasok, so ako yung sumusundo sa kanya. Ayan, pag may pasok ako, Monday to Thursday, Lunes hanggang ano rin siya. Siya yung anak ko yung babae yung naghatid sa kanya doon sa kabilang trabaho niya, no. So pag galing ko, Sabado Linggo ako yung naghahatid, ano, mga kajologs. Ayan, yung isang anak ko naman na lalaki, itong month na ito mag start na siya ng driving sa kanyang school, ano. Eh rito lahat ng mga ano ng mga bata rito sa school, meron silang driving lesson, ano, mga jolog, ano. Ayun. So, alright. <clears throat> So, antabayanan nyo na lang itong video na ito mga kajolog. I-upload ko ito siguro mamayang hapon na. Mapapanood nyo to siguro mga gabi na dyan sa Pinas, ano. Ayan. <clears throat> Dadaan tayo dyan sa Tim Horton muli mga kajologs. Bagal naman ito. Hindi kasi may kamera rito eh. Baka mapitikan tayo ng kamera dyan. <clears throat> Oh. Ayos ito si ano. Dadaan tayo rito. Go, go. Ang bagal mo. Ah, daming pila. Mahaba.
Ang haba ng pila. <clears throat> Ano, baka mahaba na itong ating video. 21 minutes. Gagawin natin mga 30 to 40. Ayan, ma-edit natin ito mga kajologs na mamaya. Yung aking mga video puro mga raw vlog lang ano, mga kajologs ano. Ayun. Pwede konti lang.
Hi, may I take the order?
Hi, good morning. Can I get a one large double double?
Anything else?
Oh, just only, yeah, that's it, that's it. That's only coffee.
You want to add a hockey card?
Oh no, that's good.
You may pull ahead. Thank you.
Thanks. Mahaba yung pila mga kajolog. Maraming bumibili ng kape. Ay, kasi mga Canadian yung gusto nila. Maiinit-init na kape yung gusto nila niyan eh. So tayo na-influensyahan na rin ng mga Canadian. So bibili na rin tayo ng kape. So $2 lang naman mga kajologs no, yung kape. So kung sa atin yan yung $2 30, $1 is 30, mga 80. 80 ba tama? Oh, mga 100 din. Pag US ano. <clears throat> Ayan no. $2. Tumataas yung kape. Dati nasa $1 lang yan eh. Tumaas ulit. Mataas yung kape. Bihira lang naman ako nagkakape no. Pagka may trabaho yung ginagamit ko doon ano, tea. No, yung lemon tea. Natin dito. Para may lagayan tayo mamaya. <clears throat> Ayan. Ayan. Ayan guys, comment kayo dun sa sinabi ni Mrs. ano, kung tama ba o mali. <laughs> Ayan. Kung tama yung mga sinasabi ni Mrs. ano, pag may mali, eh, mag-comment kayo dun kung ano. <laughs> Dalawa yung trabaho nun eh. Isang full time saka part time yung isa dyan sa hotel ano. Ayan. Alright. Ayan, tayo. Hi.
Hi there, large coffee.
Yeah. There we go. Thanks. Thank you.
Have a good day.
You too. Ayan. Tayo. Ayan. Ay. Okay na tayo.